What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Ayan, sa araw na to ay ipapakita natin ang tanim o puno po na tinatawag nilang plum. Ayan, plum po ang tawag sa prutas na ito. Ayan po. So ito guys ay uh, hinog na, no? Ayan, hinog na siya. So meron pa akong video nito dati na maliliit pa yung bunga. So please watch this. So ayan guys, napanood nyo na yung uh, video ko dati na maliliit pa yung bunga nito. So ngayon ay malalaki na po at hinog na po, no, nung bumalik ako. At uh, itong dilaw na to ay tama lang po yung pagkahinog niya. And then yung nakikita niyo yung purple guys. Ayan, ito. Kuha po tayo. Ayan po. Ito na po ay uh, parang hinog na hinog na po siya. Hinog na hinog na po. Okay? So try natin yung hinog na na. Matamis po siya, matamis. Ayan po. Uh, kulay pula po ang kanyang laman, yung itong purple ito. At matamis siya guys, matamis.
Lasang mangga guys, lasang mangga. Good, good. Ayan, so ngayon itatry natin yung dilaw guys, no. Ayan, kukuha po tayo ng dilaw. Yan, ito naman yung dilaw guys na ewan ko ba't uh, naging purple at dilaw ito. So yung dilaw ay hinog na rin siya. So titikman natin yung dilaw kung anong lasa. Uh, ganun din po. Ito medyo may asim konti. Hindi tulad ng purple ay matamis po siya. So ang tawag ng prutas na ito guys ay plum. Uh, plum po. Ayan, so marami po ditong mga tanim dito na plum. Ayan.
Yan, matamis siya guys, matamis. Ayan. So ayan guys, um, sana ay uh, may natutunan kayo sa araw na to at uh, nalaman nyo kung anong klaseng uh, prutas itong uh, nandito sa likuran ko. At sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video ito. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe to my YouTube channel and pakiclick na rin po ang notification bell para update kayo sa mga video gaya nito. Ayan, maraming salamat po and uh, thank you for watching and uh, see you on my next vlog. Bye!
Audio Jungle.